Isang nanay ang natamaan ng tren habang nagsiselfie. June five, two thousand twenty-four, Mexico City, nagpunta ang isang mag-ina malapit sa riles ng tren dahil may dadaan daw ditong vintage na tren. Ang nanay na to ay si Dulce Alondra Garcia Hernandez, twenty-nine years old, at kasakasama niya yung anak niyang isang batang lalaki na five years old pa lang at napakaliit pa. Itong tren na to ay tinatawag na The Empress, and like I said, sobrang luma na nito na ginawa pa to noong December nineteen thirty. one hundred years na halos to, kaya vintage na talaga, kaya naman inaabangan to ng napakaraming tao para makapagpa-picture lang dito. Minuto yung lumipas, parating na nga yung tren, kaya naman lumapit nga si Dulce kasama yung anak niya doon sa riles ng tren. Video, maririnig mo pa nga yung sigawan ng mga taong dumistansya sila doon sa parating na tren, pero maraming hindi sumusunod. Maya-maya, makikita pa nga natin sa video na sasabihan ni Dulce ang anak niya na mag-ingat at lumayo nga doon sa tren. Pero si Dulce mismo, nung malapit na yung tren, lumapit siya dito para makapagpa-selfie at dito na nga siya matatamaan sa ulo ng sobrang lakas nung piston ng tren. Dumating naman agad ng mga ambulansya, but sadly, sa sobrang lakas ng pagkakatama sa ulo ni Dulce, binawian din siya ng buhay. Samantalang yung anak naman ni Dulce ay nakuhang ligtas pagkatapos mangyari yung aksidente. Marami namang nagluluksa sa pagkawala ni Dulce at nagbigay naman ng tulong yung otoridad para sa mga taong naiwan niya. Naman sa mga otoridad, pinagbabawal naman daw talaga nilang may lumapit na tao doon sa may tren, pero sadyang makukulit lang daw talaga yung mga tao. Sabi nga nila, dapat daw ay thirty-three feet yung layo ng isang tao mula doon sa may tren, pero dahil nga yung mga tao gustong gusto nila makapagpa-selfie doon sa may tren, lumalapit talaga sila. Ilan naman online ang naiinis sa ginawa ni Dulce at ayon sa kanila, iisa daw tong paalala na huwag basta-bastang mag-selfie kung saan-saan na delikado para lang sa social media. Hindi naman ang statement ang ilan sa mga kaibigan ni Dulce at ayon sa kanila, "Rest in peace, Dulce Alondra Garcia Hernandez, I'm going to miss you, my friend." Isa pa, she was just trying to capture a great memory but never imagined that would be the last moment of her life. Rest in peace.